Ayan, napakadami guys. Napakadaming tao ngayon dito. Kasi may mga nagtutour. Ayan oh, may mga nagtutour. Tapos kung gusto niyo bumili mga bags na ganyan, pwede rin. Ayan oh, mga bags. Tapos may mga ref magnet dito. So parang yan, Bicol. So meron, di ba? Meron din ganito. So iba-iba. Ayan, kung gusto mo ng sili. Sili ito. Sili, pili ka dito. So meron tag 100 lang dyan guys. Ayan oh. Free name pa. Ayan, free name. Tapos sili ice cream dito. Sili ice cream. Level 1, level 2, level 3, and volcano level. So depende yan kung gusto mo matry itong sili ice cream nila. Available yan dito guys. So lahat nandito na, may mga t-shirt and all, mga souvenir. And then yung pinaka-entrance ng Cagsawa Church dito sa cashier. So dito, syempre, magbabayad ka lang dito ng 45 pesos. Ayan, ito yung ticket nila dito. So 45 pesos.
Sa labas po, sa loob.
Papasok ka dito, babayad ka lang sa cashier. Sila ma'am, sila yung mga cashier dito, kukontakin dito, babayad ka dyan. So ang adult is 45, senior and PWD 30 pesos. Okay, so may mga parking fees din. Cars 30, motorcycle, tricycle 20 pesos. So ayan.